Mga Bebe Loves, good morning. So, andito tayo ngayon sa bukid. Ag agmula tayo manan kasi simula na naman ng ano, tanim-tanim, ganarns. So, ito yung nat- naitanim na namin, mga Bebe Loves. Tignan natin. Nakapagtanim na kami ng pechay, mga Bebe Loves. So, ito yung pechay natin. Ayan, hanggang dun sa dulo yan. Ayan. Tinanim namin to bago yung bagyong Nika. Buti hindi na pano. Hindi pa naman tumubo noon, mga Bebe Loves. Kaya matibay sila. <laughs> Nakapagtanim na rin tayo ng ampalaya, mga Bebe Loves. Ilang butas lang yan, no? Ayan. Ito naman yung kangkong natin, mga Bebe Loves. Hindi na namin tinanim yan nung ano pa yan, nung nakaraan. Pero nilinisan lang namin, ganyan oh. Ayan. Tapos ito naman yung sitaw, mga Bebe Loves. Ayan, hanggang sa dulo yan. Dalawang linya lang yan, mga Bebe Loves. Tapos ngayon, magtatanim naman ako ng pipino. Tapos dito naman banda, mga Bebe Loves, yung kalabasa. Ayan. Ilang linya lang yan din. Hindi maganda eh. Wala pa kasing abono yan, mga Bebe Loves. Ayan. Tapos dito naman ako banda magtatanim ng pipino. So, simulan na natin.
Sampung butas lang yung ginawa natin mga Bebe Loves. Ayan. Ngayon naman, maglalagay na tayo ng pataba. Ito oh. Kinuha ko kanina. So, maglagay na tayo. Hmm. Tag, tagduwa lang ti ikabil tayo nga bukol. Ta hindi na palabas gamin kit ko. Nagalas tubo na. Pero uh, sulit mo jay pinagbunga na. Duwa-duwa lang. Basta ayusin natin mamaya. Lagyan muna natin. I-flex ko lang ti kukok mga kadaldalos ni. Mm, kadaldalos di kalman. Diba? Tapos, agmula tayo tata. Tagduwa lang ikabil tayo. Kasta. Ni?
Ma.
Kuya.
Hindi mo kanya ko na di paslian ubing igay. Mabalinan.
Kurang pa panak pa agala ti upat nga bukol. Pang duwa abot. Atoy oh, gala nakpay ti kwa, upat nga bukol. Gori kayo. Gori kayo. Yan.
Tagduwa gamin ti pinagmulak. Basta, sa tayo to, gaburan. Jay lang. Simple lang. Nung nakaraan, 'di ba, ang daming bunga. Kung napanood nyo yung vlog ko, ang daming bunga. Sulit naman yun nun. Tignan nyo tong ubas namin, mga Bebe Loves. Ay no. Hindi gaanong maganda. Ayan. Lagyan natin ng pataba. Tapos diligan natin mamaya. Agkaod tayo ti pagsibog mga Bebe Loves ta sibugan tayo dyan mula tayo. Tapno bumlad. Tumubong mais dito mga Bebe Loves. Ayun no. Subukan nating ilipat kung mabubuhay. Subukan nating itanim. Tatanim, itatanim natin doon sa tabi ng pipino. Nakahukay na ako mga Bebe Loves. Ayun no. Try lang natin kung mabubuhay. Kung maganda yung ano niya, tubo niya, ganun. Tanim na natin.
Itong kamatis namin mga Bebe Loves. Sobsobra atin ni Bagyong Nika. Malalaki na yung una, kaya lang pinalitan namin kasi nga na tukol-tukol yung una. Kaya itong mga ano na to, yung tumubo na to ay yung pinalit namin. Ito yung pinagpilian na namin noon, yung mga magaganda. Kaya lang nga, nasira lang dahil sa Bagyong Nika. O, ayan o. So hanggang dyan na lang mga Bebe Loves. Paalam!